Hello guys! Welcome again sa ating video tutorial. So for today's video tutorial guys, ay gagawa tayo ng sticker. Pero ang theme ng sticker na gagawin natin ay, oh, para sa video tutorial na to is Frozen. So mga ilang piraso lang naman. Pero ang ipapakita ko sa inyo is isa lang or dalawa kung paano lang gumawa ng sticker. So nag-save muna ako ng mga fake, fake, ng mga pictures o ng mga photo ng, ng Frozen from Pinterest. Tapos sinave ko siya sa computer, then i-upload ko na siya dito kay Canva. So kapag na kay Canva Home kayo, ang size na gagamitin ninyo is Instagram post one hundred, one thousand eighty by one thousand eighty P X. So yun po yung gagamitin ninyo. At isang page, isang element o isang character lang for one sticker. So nandito na tayo kay Canva Editor, meron na tayong blank page o blank template. Punta, punta kayo dun sa upload guys, kasi dito na naka-upload yung mga gagamitin natin for this video tutorial para sa sticker. Kung wala pa kayo guys, mag-upload muna kayo galing dun sa na-save ninyo sa gadget na gagamitin ninyo o ginagamit ninyo pang edit kay Canva. Pwede kayong mag-search sa Google or sa Pinterest. Pero ako kasi usually, sa Pinterest talaga ako naghahanap. So, simulan na natin. So, meron na ako niyan, meron ako nito, meron ako niyan. Nagawa ko na sila kanina. Ang gagawin naman natin ay ito. Lakihan muna natin siya. Tapos, dahil may background siya, kailangan pa natin itong i-edit guys. Pwede naman na ganito na lang. Totoo na pwedeng ganyan na lang yan. Pero, iniiwasan kasi natin na baka makopyright tayo ng owner. Kaya ang maganda, yung picture na to is dadagdagan pa natin siya ng at least one or two elements. One or more elements. Para hindi masabi na kinopyright, na kinuha lang natin basta yung, yung picture na yan, tapos ginawa natin sticker, para, tapos ibebenta. So, hindi pwede yun. <coughs> Excuse me. So, kung nakakailangan talaga dito pala guys, kapag gagawa kayo ng sticker is naka-pro yung account ninyo kay Canva. So, dahil may background siya, kailangan natin i-click, i-click, i-click tong background remover. Alisin natin yung background. And then after that, punta tayo sa elements. Kasi simple lang yung sticker na gagawin natin. Mag-add tayo ng circle. Circle shape. Tapos lahat ng color ng circle is kakulay ni Frozen. See, since Frozen nga yung theme ng sticker na gagawin natin. Siyempre, natakpan si Elsa. So, right-click, layer, then send to back. Ganyan. Then after that, guys, i-crop muna natin si Elsa. Lakihan natin siya. Pwede naman natin si circle lagyan ng border. Pili tayo ng color na pwede kay sa border ng circle na background. Try muna natin palitan to. Mas maganda siguro kung light color tong si yung pinaka-circle niya. Tapos yung border yung medyo dark. Hindi ko bet yung itong kulay. Ayan. So, okay na yun sa akin. Tapos, ang naisip kong idagdag dito is snowflakes. Since, let it go, let it go. The cold never bothered me anyway. Char. <coughs> Yung snowflakes kasi guys is gagawin natin siyang parang, parang, gagawin natin siyang pang background. Ayan. Then, duplicate lang natin hanggang sa ma-fill out natin lahat. Kailangan madami yung snowflakes.
Para sa akin, okay na yan. And then after nyan guys, click kayo ng isa. Punta kayo dito sa may position. I-click nyo tong position kasi natatakpan si Elsa. Itong layers, pindutin ninyo. Si Elsa yung ilagay nyo sa pinakatop. Para lahat ng snowflakes is mapunta sa likuran ni Elsa. Ayan, o, diba? Tapos may, may tip pala ako sa inyo. Kung gusto nyo pang luminaw yung picture neto ni Elsa, punta kayo dito sa edit. Tapos, itong image upscaler. Magagamit lang din talaga to guys kapag ka naka-pro account kayo kay Canva. So, yun yung kagandahan kapag ka, ay, parang feel ko magagamit nyo siya kahit hindi naka-free account kayo kasi parang yung eight times yung pang pro. four lang kasi yung ginagamit ko kanina, ngayon ko lang napansin. Feel ko magagamit nyo kahit naka-free account kayo. Tingnan nyo guys, ang kaibahan. Oh, see, tingnan nyo, mas malinaw na siya compared dun sa before. This is the after. Then replace. Look at that. Oh, see, di ba luminaw si Elsa? So, ganyan lang guys kadali. Pero baka isipin nyo, anong gagawin natin dun sa mga sobra? So, mamaya papakita ko din sa inyo kung ano yung gagawin natin dyan sa mga sobra. So, magdagdag pa tayo ng isa, gawa pa tayo ng isa. So, mag-a-add na lang tayo ng another circle. Ayan. Tapos guys, yung circle na ilalagay ninyo, yung para sa background ng bawat, bawat sticker ng, na ginagawa ninyo. Pwede nyo i-base yung color ng sticker na yan dun sa photo na ginagamit ninyo. So, once again, click nyo yung tatlong dot. Mapa-iPad, mapa-cellphone yung gamit nyo, i-click nyo lagi yung tatlong dot. Layer, then send to back. Tapos itong si Elsa, lakihan natin siya. Parang ang gusto kong i-add dito is, <coughs> palitan pala natin yung kulay ni circle. Makikita niyo, no, photo color. Diyan kayo mamimili guys kung ano yung kulay na gusto niyo ninyong gamitin dito sa magiging background. Lagyan natin siya ng border. Ilan yung kanina? ten? Maganda yung ten, no? Tapos dito lang din tayo mamimili. Dapat medyo dark yung border. Ayan, no? Ang ganda. Tapos, kasi di ba medyo malabo siya. So, edit ulit. Then, image upscaler. Tapos, eight times. O C, then replace. Oh, di ba luminaw siya? Ang ganda. Nagmukha siyang lalong cartoons. Parang mas bagay talaga siyang maging pang sticker. Ayan. So, okay lang guys, kahit wala na tayong idagdag na ibang mga design-design dyan. Walang problema. Then after that, okay na to guys. E di, halimbawa, nakagawa na tayo, di ba? So, okay na tong five kasi for some example lang naman yan. Share, download, i-check nyo po itong transparent background. So, once again, magagamit lang po iyan kung naka-pro account po kayo sa Canva. At kailangan po talaga na kapag isi-save ninyo yung sticker na gagawin ninyo is kailangan naka-transparent background kasi may gagawin pa tayong isa. So, download. Start download natin siya. Close. Tapos, yung mga na-upload, na-download na natin na yan, i-upload natin siya dito kay Canva. So, wait lang. Mag-upload lang ako. Ayan. Tapos, upload tayo. Upload files.
Then, so, nakikita nyo ba guys? Nalagay ko na lahat dito. So, ibig sabihin, yung anim na yan is uploading na. Yan yung mga ginawa natin kanina. O yung mga nagawa ko kanina. Tapos after nyan guys, balik tayo sa home. Kasi magsisearch naman tayo for A four portrait. Create design. Lagay nyo lang A four portrait. Ilalabas naman yan dyan ng mga suggestion ni Canva. So, click nyo yan. Lakihan ko lang. And then, since no frozen yon, i-edit muna natin to. Gawin muna natin siya. Maglagay muna tayo ng background. Gradient blue. Sabagay, hindi rin naman talaga magagamit itong pagiging gradient gradient na to kasi pag in-upload yung, ay pag na-print na yung mga stickers. So, maglagay tayo dito ng banner, element, banner ribbon. Lakihan natin to. Tapos, add text, frozen. Guys, pwedeng wala to ha. Nilagyan ko lang. Tapos, yung mga na-upload natin, yung nagawa natin stickers kanina na na-upload na natin kay Canva, lalagay natin siya isa-isa. And then, kung papansinin ninyo, click nyo yung edit. Tapos, itong effects sa shadow, outline. Pwede naman nang hindi rin kayo mag-outline, guys. Kaya pwedeng white. Yan, yan kasi yung susundan, yung paggugupitan. Di ba yung mga stickers, may mga white? Ayan. So, pwede nyo siya i-crop. Ito naman. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. Lumagpas yung mga snowflakes. So, kapag ka ganyan, ang gagawin ninyo, i-click nyo lang din tong edit. Tapos, shape cropper. And then, ito, i-click nyo yung frame na circle. Tapos, i-zoom nyo lang hanggang sa makuha nyo yung gusto ninyo kung hanggang saan. Then, add to design. Ayun lang. Ayun na siya. Alisin nyo na to. And then, edit ulit. Maglalagay tayo ulit ng shadow. So, gawin nyo eighty-five. Tapos yung shadow, yung color shadow, lagi nyong gagawing white ha. Tapos yung intensity, kung gusto nyo bawasan or kung hindi, okay lang naman. So, ganun lang yun guys. So, paulit-ulit lang. So, pwede nyo sundan tong tutorial na to hanggang sa mapuno ninyo. So, lagay na nga lang natin para makita nyo. Ito, may lagpas ulit siya.
Kita ko. Ayan, lumagpas ulit yung mga snowflakes na background. So, kailangan natin ulit ng shape cropper. Diba? Maganda. Sabi ko sa inyo, maganda talaga kapag ka, ano, kapag ka nakaano kayo kay Canva, naka-pro. Kung gagawin nyo naman na siyang business, wala namang, hindi na mabigat yung, yung two nine nine. Ayan, oh. Tapos, add tayo ulit dito. Shadow, outline. Gawin nyo one hundred kung gusto nyo, walang problema. White. Di pala, bawasan natin. Tada! Tapos, nasa kanina na tayo. Ito. So, lumagpas ulit siya. Edit ulit natin. Shape cropper. Okay pala yung one. And then, add to design. Delete. Tapos, always, mag-add ng shadow. Kasi yung shadow, guys, ulitin ko lang. Yan yung magsisilbing guide para alam nila, alam nung, alam nyo kung saan dapat i- i-cut. Gawin natin siyang white. So, see? So, ganun lang guys. Ganun lang kadali gumawa ng sticker. Pwede nga kayo gumawa ng sticker yung mga pang-motivational. So, paano yun? Gagawa ulit tayo ng tutorial para doon. So, mara, aba, lagi nyong, lagi nyo. Expect nyo guys na yung tutorial ko for this, o tutorial ko para sa sticker, hindi lang siya isang beses mauulit. So, marami tayong gagawin na tutorial para sa sticker, para sa banner, para sa resume template, ng mga iba-ibang design na pwede ninyong pagkuhaan ng idea. Ayan. So, ganyan lang guys kadaling gumawa ng sticker. Pwede nyo itong liitan ha, kasi madami pa kayong pwedeng i-add dyan. Sayang yung papel. Mahal yung papel na pang sticker ata eh, kapag ipiprint. Diba? Naku, mabenta to. Lalo sa mga bata. O, diba? Ang ganda. Lang guys, gumawa ng sticker kay Canva na pwede ninyong pagkakitaan, mapastudyante kayo, stay at home man kayo, lalo na sa mga beginner kay Canva na hindi pa masyadong familiar kay Canva. So, itong tutorial na to ay para po sa inyo. Pero guys, lagi namin sinasabi sa inyo, kung wala kayong time or kung kayo po ay walang time na gumawa ng mga layout or template para sa inyong mga printing business, pwede nyo po kaming kontakin. Pwede kami po ang gumawa ng layout or ng design po para sa inyo. So, yun lang guys. Thank you again for watching. Bye!